Isang magandang araw sa inyo pong lahat. So welcome muli po sa akin pong YouTube channel, Elias TV7. So ngayon po ay tatalakayin naman natin ang patungkol sa tunay na pangalan ng Mesias. So ang layunin po ng video pong ito ay tatlo pong bagay. Ipaalam ko ano po ang tunay na pangalan ng Mesias at kapangyarihan nito. Pangalawa, ipaalam kung bakit itinago ang tunay na pangalan ng Mesias. Pangatlo, ipaalam kung bakit dapat natin gamitin ang pangalan ng Mesias. Samahan niyo po kung ating tuklasin ang katotohanan patungkol sa pangalan ng ating Mesias. Ano nga ba ang tunay na pangalan ng ating Mesias? Una, pangalan na binigay ng Anghel Gabriel. Mabasa natin sa Mateo chapter 1 verse 20 hanggang 21. Ngunit samantalang pinag-iisipan niya ito, ang isang anghel ng Panginoon ay nagpakita sa kanya sa panaginip na nagsasabi, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tanggapin si Maria na iyong asawa, sapagkat ang pinaglilihi niya ay mula sa Espiritu Santo. Siya ay manganganak ng isang lalaki, at ang pangalang itatawag mo sa kanya ay Yeshua, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kasalanan. Mula sa talatang ito, makikita natin na ang pangalan ng Mesias ay bigay ng isang anghel. Ibig sabihin, ang pangalan ay nagtataglay ng dibinong katangian, isang makalangit na pangalan. Pangalawa, Hebreyong pangalan. Ang mga magulang ng Mesias, nung magkatawang tao siya, ay mga Israelita na may wikang Hebreo. Nang ibig sabihin, ang pangalan ng Mesias ay mula sa wikang Hebreo at hindi Griego, Latin o Ingles. Pangatlo, pangalan na nagtataglay ng pangalan na Yah. Sa Matthew chapter 1 verse 21, nabanggit doon na ang pangalang itatawag sa kanya ay Yeshua. Ang wikang Hebreo na ginamit sa pangalan ng Mesias ay Yeshua na nangangahulugan sa diksyonaryong Hebreo na nagliligtas si Yahweh. Binubuo ito ng dalawang salita, yung Yah at Shua. Ang Yah ay ang short form ng banal na pangalang Yahweh, samantalang ang Shua ay nangangahulugang nagliligtas. Kaya pag ating pinagsama, ang Yeshua, ibig sabihin si Yahweh ay nagliligtas. Ikalawang bahagi, bakit itinago o binago ang tunay na pangalan ng Mesias?
Unang punto, ang ineffable name doctrine. Ano ba ito? Ang ineffable name doctrine o doktrina ng di maipahayag na pangalan ay isang paniniwala sa ilang tradisyong Hudyo at Kristiyano na ang banal na pangalan ng Diyos na Yahweh o Tetragrammaton, meaning apat na letra, yung Y, H, W, H, ay hindi dapat bigkasin ng malakas dahil sa paggalang at pag-iingat laban sa paggamit nito na walang karapat-dapat na pagkilala. Ito yung sinasabi sa 10 utos natin Diyos na wag mong gagamitin sa walang kabuluhan ng pangalan ni Yahweh. So, kailan ipinatupad ang doktrinang ito? Noong panahon ng Second Temple Judaism, mga 500 taon hanggang sa 7 taon bago dumating ating Panginoon, nagsimula ang pag-iingat sa pagbigkas ng Yahweh. Noong panahon ni Ezra at Nehemiah, nang ang mga Hudyo ay nagiging mas maingat sa paggamit ng pangalan ng Diyos. Ang mga Pariseo at mga rabbi ay nagtatag ng mga batas laban sa pagbigkas ng pangalan, maliban sa mataas na saserdote sa templo ng Jerusalem. Dahil sa paniniwalang ito, hindi na nila binabanggit ang banal na pangalang Yahweh at pinalitan nila ito ng Adonai, nang ibig sabihin sa Tagalog ay Panginoon, at Hashem, Hebreong salita, nang ibig sabihin sa Tagalog ay ang pangalan. Kahit maging ang ilang pangalan ng mga karakter sa Biblia na nagtataglay na Yah, yung short form na pangalang Yahweh, ay pinapalitan nila ng Ye para maiwasan ang pagbigkas sa banal na pangalan. Halimbawa, ang pangalan ni Hosea na anak ni Nun, na kilala natin sa pangalang Joshua. Ang Hebrew name niya ay Yahushua. Pero pinalitan nila ito ng Yehoshua para maiwasan ang pagbanggit sa na pangalang Yah. At nung may translate ito sa English, ginawang Joshua. Pangalawang punto, ang pagsamba kay Baal. Makikita natin ito sa Jeremiah chapter 23 verse 26 hanggang 27. Nakasulat dito, hanggang kailan magkakaroon ng kasinungalingan sa puso ng mga propeta na nagpapahayag ng mga kasinungalingan at nandaya ng kanilang sariling puso?
Na nag-aakalang ipalimot sa aking bayan ang aking pangalan sa pamamagitan ng kanilang mga panaginip na sinasabi nila sa isa't isa, gaya ng kanilang mga ninuno na lumilimot sa aking pangalan dahil kay Baal. Dahil sa kanilang pagsamba kay Baal, kinalimutan nila sa pamamagitan ng mga bulaang propeta ang pangalan ng Diyos na si Yahweh. Gayun din, mabasa natin sa Hukom chapter 3 verse 7. Nakasulat doon, ginawa ng mga anak ni Israel ang masama sa paningin ni Yahweh. At nilimot si Yahweh nilang Diyos at naglingkod sa mga Baal at sa mga Ashera. Ito ang dahilan kaya nalimutan ng mga Hudyo, ng mga Israelita, ang tunay na pangalan ng kanilang Diyos na si Yahweh dahil sa kanilang pagsamba sa mga Baal na isang Diyos-Diyosan. Ikatlong punto, ang maling pagsalin sa Griego at Latin ng pangalan Mesias. Nang isalin ang Hebreong pangalan sa Griego, ginamit ang Jesus. Ito yung may mga letrang I, E, S, O, U, S. Dahil walang tunog na she or SH sa Griego, kaya pinalitan nila na lang ng S. Idinagdag ang O-U-S, Griegong pangalang pagwawakas, para umayon sa kanilang wika. So makikita natin dito na wala ang banal na pangalang Yah, yung Y-A-H, bahagi ng pangalan ng Diyos, at naging I-E na may kasamang S-O-U-S, kaya ang tawag doon ay Jesus. Mula naman sa Griegong Jesus, isinalin ito sa Latin, at ito'y naging Jesus, I-E-S-U-S. Nang magsimula ang modernong English, nagbago ang I at naging J. Ito ay nagsimula noong 16th to 17th century. So, J-E-S-O-U-S mula sa Griego na naging Jesus sa Latin, kaya nung matranslate sa English, ginamit na rin ang J-E-S-U-S para sa pangalan ng ating Panginoong Yahshua. Mga epekto ng pagbabago. Dahil sa pagbabagong yun, nawala ang koneksyon ng pangalan ng Diyos na Yah. Ang original na Yahshua na naglalaman ng Yah, naging maikli na lang ito na Jesus. Ito ay tuluyang nawala. Ang banal na pangalan ng ating Panginoon na Yah ay tuluyang nawala sa pangalan ng Jesus.
Naging kinaugalian nito ng mga taga-kanluran. Dahil sa impluwensya ng Latin at mga salin ng Biblia, naging dominante ang pangalan Jesus sa halip ng orihinal na anyo. Ikatlong bahagi. Bakit natin dapat muling ibalik ang paggamit ng tunay na pangalan ng Mesias? Unang punto, sa Matthew 1 verse 21, sabi doon, tatawagin daw natin na Yeshua ang pangalan ng Mesias. Ang pangalan niya ay direktang konektado sa kaligtasan, sapagkat sabi doon, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan mula sa kanilang kasalanan. Ang Yeshua o Yahweh ang kaligtasan, Ya plus Shua, kapag inalis natin ang Ya, bahagi ng pangalan ng Diyos, nawawala ang pinakamahalagang bahagi ng kanyang identidad. Hindi lang basta pangalan, kundi isang mensahe ng Diyos. Ang pangalang Jesus na English mula sa Griegong Jesus ay walang kahulugan sa Hebreo at hindi nagdadala ng orihinal na mensahe. So dapat ibalik ang tunay na pangalan dahil ito mismo ang pinag-uutos ng Diyos sa pamamagitan ng anghel. Ikalawang punto sa Gawa chapter 4 verse 12. Nakasulat doon, at walang kaligtasan sa kanino mang iba, sapagkat walang ibang pangalan sa silong ng langit na ibinigay sa mga tao para sa kanilang kaligtasan. Ang kapangyarihan ng pangalan ay nasa orihinal na anyo nito. Kung ang pangalan ng Mesias ay Yeshua, Ya plus kaligtasan, ang pag-alis sa Ya ay parang pag-alis sa pinagmulan ng kapangyarihan nito. Ang mga apostol ay nangangaral sa pangalang Hebreo na Yeshua, hindi sa Latin o Griego. Makikita natin ito sa Gawa chapter 2 verse 38, Gawa chapter 3 verse 6, at Gawa chapter 4 verse 20. Ang kaligtasan ay hindi isang generic na pangalan, kundi sa isang pangalan may tunay na ugnayan sa Diyos. Kung ang kaligtasan ay nasa kanyang pangalan, dapat gamitin natin ito sa tamang anyo. Ikatlong punto, makikita natin sa Pahayag chapter 14 verse 1. Sinabi-sabi doon, nakita ko ang kordero na nakatayo sa bundok ng Sion, at kasama niya ang 144,000 at ang pangalan ng kanyang ama ay nakasulat sa kanilang mga noo. Ang tunay na mga mananampalataya ay kinikilala ang pangalan ng Ama, Yahweh, at Anak na Yeshua. Ang pangalan ng Mesias ay nagdadala ng pangalan ng Ama. Kapag ginamit natin ang Jesus, nawawala ang koneksyon nito. Sa mga huling araw, ang pagkilala sa tunay na pangalan ay mahalaga.
Ayon sa Pahayag chapter 22 verse 4, makikita nila ang kanyang mukha at ang kanyang pangalan ay nasa kanilang mga noo. Ang pagpapanumbalik ng tunay na pangalan ay tanda ng tunay na pagsunod sa huling henerasyon. Bilang konklusyon, dapat nating ibalik ang tunay na pangalan. Dahil ito ang pangalang ibinigay ng Diyos mismo sa Mateo chapter 1 verse 21. Pangalawa, walang ibang pangalan na nagdadala ng kaligtasan. Gawa chapter 4 verse 12. Kaya dapat natin gamitin ang tamang anyo nito. Pangatlo, ang tunay na mga mananampalataya ay kinikilala sa kanyang pangalan at ng Ama. Pahayag chapter 14 verse 1. Kung nais nating sumunod sa buong katotohanan, nararapat lamang na tawagin natin siya sa kanyang orihinal at makapangyarihang pangalang Yahshua. Hindi sa isang salin na nawala ng tunay na kahulugan. Noong mga nakaraang panahon, pinalagpas ng Diyos ang hindi paggamit sa pangalan ng Mesias na ibinigay niya. Dahil na rin sa kagawaan ng mga bulaang propeta at skriba at sa panlilinlang na rin ng kaaway na si Satanas. Dahil alam niya ang kapangyarihan na nakapaloob dito. Ngunit ngayon alam niyo na ang katotohanan sa tunay na pangalan ng Mesias. Wala nang pwede pa tayong maidahilan sa Diyos kung bakit ayaw natin itong gamitin. Hindi ko sinasabi na huwag mo nang gamitin ang pangalan Jesus sapagkat ako'y ginagamit ko pa nito, lalo na kapag ang tao kausap ko ay hindi pa alam ang tunay na pangalan ng Mesias. Ngunit hanggat maaari, Yahshua ang aking ginagamit. Dahil sa ito ang tunay na pangalan ng Mesias na binigay ng anghel. Dahil ito ang pangalan na ginagamit ng mga apostol. Ito ang pangalan na nagpagaling ng mga may sakit. Ang pangalan na kinatatakutan ng dyablo at ng mga demonyo. At ang pangalan na nagliligtas. Kaya, gamitin natin ang banal at tunay na pangalan ng Mesias sapagkat ito ang utos sa atin ng Diyos. Shalom.